Hello guys! Good day sa inyong lahat. Mag-share na naman tayo sa ating mga pinagkakabisihan pangdagdag kita sa ating sari-sari store. So ito, ipapakita ko lang sa inyo ang aming ginawa ngayon na mga personalized photo on Sintra board. Ito siya oh guys. Yan. Ito ang mga finish na ngayon na kukunin na ng mga nagpagawa yan. Uh, yun guys, na-vlog ko sa inyo na masikip lang ang aming uh, computer room. So, sa sahig lang nilalatag yung aming mga nagawa. Ayan. Diba? Ganito kagaganda ang mga ginagawa namin. Yan. Mayroon yan siya sabitan sa likod. Ganyan, oh. Yan. Lalagyan pa yan siya ng sabitan. Yun na lang yung gagawin ngayon, yung mga sabitan. Yan. Kaya sinishare ko to sa inyo, mga, mga guys. Kasi baka interesado rin kayo ng mga ganitong pangdagdag kita sa ating sari-sari stores. Kumbaga, diskarte-diskarte lang kung saan tayo magkakaroon ng dagdag kita sa ating pang-araw-araw na income. Yan, dito namin yan ginagawa. Yon. Yang mga nagawa na ay pipikapin lang yan. Dito lang yan sa aming malapit ang nagpagawa. Yan. Sila yung buong family. Diba? Ang gaganda. Ito yung, ito yung pinakamalaki, diba, Jean?
Opo. A two.
Yan. Anong size nito?
A two.
Yan, oh. Ilalagyan ng sabitan. Yan.
sixteen by twenty-two.
Yan. sixteen by twenty-three.
twenty-three.
So, yan. Ilalagay ko lang dyan. Sensya na, guys. Wala talaga kaming mapaglagyan ng maayos. Yan. Masikip yung aming space. Kasi hindi naman pwede yung sobrang init sa labas na ilalagay namin yung mga ganito. Yan. Diba? Lahat yan merong sabitan. Yan.
Pwede rin yung ano lang, yung idinidikit, di ba? Ay, wala tayong sample dito, nandoon sa baba. Yan guys, ang aking share sa inyo ngayon. Kung uh, interesado kayo, um, madali lang naman gawin ang mga ganitong uh, personalized photo on sintra board. Yan. Lalo ngayong magba-Valentine's, maganda itong mga ganito pang uh, regalo sa ating mga friends, sa ating mga friendship dyan. Yan o. Oh. Yun. So, yun lang ang aking uh, share for today. Maraming maraming salamat ulit sa inyong walang sawang support sa aking YouTube channel at shout out sa aking mga magsusubscribe pa rin at sa aking mga subscribers na talagang sumusuporta at sa aking mga silent viewers din. Thank you, thank you so much sa inyong lahat, sa inyong support.